Yan guys, hello guys, nakikita niyo yung taong yan. Tinulungan po natin yan. Binigyan natin ng pangkain niya, halagang twenty pesos lang. Sabi ko, bili siya ng food niya. Hindi pa siya pinapakain. Eh, hindi pa siya kumakain. Pinaalis siya ng gwardiya dyan kanina. So gusto ko lang uh, siyang tulungan, and sana yung mga makakadaan dito, kung meron kayo maaabot na tulong sa kanya, tulungan niya po siya dito to sa Panay Avenue. Ayan po yung daan. Ayan. Dito sa may M R T. Ayan. Ayan yung kabila ng M R T. Ayan. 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 Mm. Hmm, dito yan. Sana matulungan natin si Kuya. Wala siyang tirahan eh. Oh. Yan na siya, kumakain siya. Oh. Oh, kung gusto niyo pumunta dito, tulungan niyo natin si Kuya. Uh, naghahanap buhay din yan, no? Mga parehas, pero talagang <coughs> hirap ng buhay. So ako, uh, nagbigay lang ako ng maliit na halaga yan para may pangkain siya. May pantinapay siya, tsaka pangkape. So pag may time kayo dito sa Panay Avenue, sa may malapit sa M R T. Okay. Uh, kanto ng Ibarra ba to? Tsaka Panay Avenue. Yan. So, yun lang guys. Gusto ko lang i- uh, i-content ito. Sana yung iba na <coughs> makakapunta rito, tulungan natin. Maliit man o malaki, malaking tulong na yan sa kanila, no? Eh, mga ganitong kababayan natin, eh, dapat natin uh, tulungan. Okay? So, yun lang guys. Again, thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye.